Um, eh nakita po kayong ganito. Matangkad na babae. Meron po. Wala. Sige.
Yan, favorite ni ate.
Parang si Esper.
Had three sons and three daughters.
Mahilig magbasa. Ano yung binabasa mo?
Beauty and the Beast po.
Talaga? Mm-hmm. Tungkol sa anong storya niyan?
Ano po, naging magkaibigan po sila ni Belle. Tapos po, ito po oh, ayan po, yung pangit na prince, naturuan siya ni Belle na maging good. Kaya po, pumogi na siya. Tapos po, ito po yung huling part. All live happily ever after.
Alam mo sana ganyan din sa totoong buhay, no? Bandang huli, magugustuhan ka rin yung taong gusto mo.
Pwede naman po yun ah. Pwede ka rin po maging prince, tas mahahanap mo na yung princess mo.
Alam mo, meron kasi ako hinahanap eh, yung best friend ko. May hinahanap ako yung best friend ko. May kilala ka bang
Jingay?
Ay, kuya, aalis na ako ah. Good luck po sa paghahanap mo sa hinahanap mo.
Jingay pala pangalan mo, ah.
Bye-bye, kuya.
Ah, sige, ingat ka, Jingay.
Sige po. Ayan, dalawa.
Nabasa ko rin ang libro na yan.
Ito po, gusto niyo rin to?
Mm-hmm.
Parehas kayo ni Kuya Prince.
Kuya Prince? Sino ba si Kuya Prince?
Nakilala ko po kanina. Nakipagkwentuhan po siya sa akin. Tapos sabi niya may hinahanap daw siyang best friend niya.
Best friend?
Opo.
Ano bang itsura niya, Jingay?
Matangkad po, maputi, naka-white na t-shirt. Tapos po, nakaganto yung buhok niya. Ayan.
Jingay, saan mo ba siya nakita?
Doon po, nakasandal siya doon kanina.
Salamat.